Ito ang game kung saan sobrang ganda ng nilalaro ko, sobrang lakas ko na dito, kasama ko pa yung kaduo ko. Pero bakit nga ba ito ang pinaka nakaka-stress sa lahat? Simulan natin sa draft. Ginamit ko si Marites dito at yung kaduo ko na sobrang mahal na mahal ko siya, si Angela. Ayan, tapos yung Granger na yan, tignan nyo mabuti. Last seconds na lang, nagpalit pa ng retri. Tignan nyo, tignan nyo, yan. Nagpalit siya ng retri, di ba? So, ang mangyayari, pupunta siya sa gold lane, naka-retri, magagap siya ng sobra-sobra doon. Alam naman natin na kapag nagap yung gold laner natin, napakahirap talaga. Shout out muna sa'yo at ay, sobrang ganda mo po. Nahihiya ako. Ano ba? Tapos itong Fredrinn, sumasama pa dito. Tatlo kami, walang tao dun sa XP lane. Ayan o, tignan nyo. Sama-sama lang dito yung Fredrinn. Kung hindi ko pa sasabihan, hindi pa pupunta dun sa XP lane. Gap na rin siya. Sobrang na-stress na talaga ako. Gap na rin talaga si Granger kasi nga naka-retri siya tapos nandun siya sa gold lane. Ganun yung disadvantage kapag naka-retri ka tapos pupunta ka sa lane. Dapat kasi magja-jungle ka kapag may retri ka eh. Kaso nga lang, nagpalit nga siya ng retri kanina. Napakaangas rin ng mga ginawa ko dito. Nakuha ko yung turtle at naka-double kill ako dito, mga kaibigan. Nagmamadali tumakbo si Martis. Tumakbo na rin kayo. Isang bagay pa na nakakapagpainit ng ulo ko. Ang daming kalaban dito dahil may turtle pero sila may sariling mundo. Tignan niyo, Fredrinn nandun sa bottom lane. Tapos yung dalawa naman nandun sa top lane. Kaming dalawa lang ng kaduo ko dito. Buti na lang magaling siya mag-support. Sana suportahan niya ako hanggang sa makamit ko ang mga pangarap ko kasama siya. Ito pa isang bagay na kinakagalit ko. Nagbabuff pa nga lang ako. Clash na sila ng clash. Panay sila pa-feed ng pa-feed. Tumataba na yung kalaban. Lalo na akong nahihirapan. 'Di ba? Nakakainit talaga ng ulo kapag ganito yung mga kasama mo. Tingnan nyo mabuti yung mga pangyayari dito. Ayan, ayan oh. Sinubukan ako pitasin ni Harley, ngunit hindi siya magtatagumpay. Bagsak si Harley. Pero tignan mo yung Granger oh. Imbes na maglo-lord na kami, nagfa-farm pa siya dyan. Hindi pa siya dumiretso tulong dito at nag-aabang pa siya dun sa bush. Hindi siya gumagalaw yan. Nag-aabang pa sana fast lord namin. Di ba dalawa kami may retri? Mabilis lang sana makukuha yung lord. Kaso wala eh, di siya nag-iisip eh. Mabilis lang sana makukuha yung lord doon. Dalawa kami may retri. Kaso nandun siya sa bush kanina, hindi gumagalaw, nag-aabang lang. Nakaka-bad trip talaga. Ayaw, ayaw kasi nila ako tulungan eh. Ayaw nila ako tulungan. Tignan nyo naman yung gold ng Granger, 5K lang. Tapos yung Claude naman dito, 8K na yung gold. Ang laki ng lamang ng Claude. Tignan nyo mabuti, ang laki ng lamang. Dapat talaga dedepensa lang kami kasi nga may Lord yung kalaban. Kaso yung Granger doon, patay na naman. Ano ba naman yan? Nai-stress na talaga ako dito sa Granger. Napakabigat, napakahirap niya buhatin. Yung tipong ML na ML ka maglaro tapos kinampi ka sa mga ganito, 'di ba? Nakakaiyak na lang talaga, no? Nakakaiyak, sobra.
Parang practice pa daw yung mga kakampi, sabi ng kaduo ko. Parang AI talaga, as in napakalala. Grabe na talaga yung stress ko dito sa game na to. Bagsak ako at bagsak rin yung apat sa kalaban. May retri yung Granger, sabi ko mag-lord siya. Tingnan nyo, tingnan nyo mabuti, tingnan nyo mabuti. Sobrang stressful na talaga ako sa game na to. Sobrang tanga talaga nung Granger. Apat yung bagsak sa kalaban, may retri siya. At pwedeng pwede niya kunin yung Lord. Tingnan niyo yung ginagawa niya dito. Nagpo-push. Pambihira naman. Grabe na ang stress ko dito. Hindi na matutumbasan ng kahit magkano yung stress, yung galit at gigil na nararamdaman ko dito dahil sa Granger na sobrang tanga, sobrang bobo. Bad trip na bad trip na ako. As usual, deads na naman siya. Pero syempre, paghihiganti ko sila, susubukan ko silang buhatin kahit ano mangyari. Pero napakahirap talaga nila ipaglaban eh. Pagod na pagod na ako. Hindi ko na talaga kaya pa. Nag-chat ako dito. Sabi ko, ang lala ng kakampi, nakaka-stress na talaga. Parang AI kasi talaga yung galaw nila. Tapos magugulat ka dito sa sinabi ni Granger. Tingnan nyo, tingnan nyo, basahin nyo yung sasabihin niya dito. Ikaw, Granger, anak ka ba ng Diablo? Kampon ka ba ni Santanas? Bakit ganyan ka magsalita? Grabe na talaga ang stress ko. Hindi talaga kinaya kahit naka 15-5, 4 KDA ako. Wala itong halaga dahil yung mga kakampi ko sangkatutak na bobo. Di ba? Kami lang ng kaduo ko dito yung gumagawa, yung mga kakampi, wala talagang aasahan. Tignan nyo naman. Report at block natin tong tatlo, Granger, Fredrinn at Cyclops, para hindi na natin makakampi ulit, di ba?